Balita nga ngayong August 20, no? So ngayong umaga ay nadismaya si Pangulong Bongbong Marcos matapos na mabistong wala palang nasisimulan pang proyekto ang DPWH na nagkakahalaga ng 55.7 million, no, sa RiverwallProject sa Barangay Fiel sa Baliuag, Bulacan. So itinakdang matatapos sana ito sa Oktubre, ngunit wala pa palang natatayong istruktura ang DPWH. Panoorin natin ngayon yung interview ni PBBM sa Bulacan, no?
I'm getting very angry. It's what's happening here. Hindi naman, paano naman, hindi, wala talaga. 220 meters, 55 billion, completed ang record ng public works. Walang ginawa, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Sir?
Oh.
Sir?
If all of these projects were properly executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang
At ilan lamang po yan sa mga nakalap naming impormasyon para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.